Ito ka at ito yung gusto kong gawin sa'yo. Yo mga pre, may letter tayo dito. No? Ang sabi niya sa atin, "Hi TPC, patago na lang na identity ko. May boyfriend ako. First boyfriend ko siya, first ko sa lahat at ganun din siya. 3 years na kami pero hindi ko talaga ma-deny na mahal ko pa rin yung naka-fling ko habang kami pa. 4 months pa lang kami noon, hindi talaga ako komportable sa kanya. Di ko siya bet kasi immature. Nakagawa ako ng mali, nagkaroon ako ng iba. May nakilala ako na matured at mabait. 2 months kami nag-usap, nag-meet agad kami tapos nahuli kami ni Boyfie. Some hoe activity right here. Pinuntahan niya kami tapos kay Boyfie ako sumama at iniwan ko yung isa. Nakalipas na yon, napatawad niya na ako. After 1 year, nagkaroon ulit kami ng connection ni second. Sinama ko siya sa outing. Man, that's some hoe shit. Nalaman ulit yun ni Boyfie and again, pinatawad niya ako. Man, oh my God, sino ba yung boyfriend mo? Gusto ko siya makasuntukan. Nalaman ulit yun ni Boyfie and again, pinatawad niya ako. A year and 2 months has passed. Nagkita kami accidentally sa... Come on, man. <laughs> Come on, man. Huh. A year and 2 months has passed. Nagkita kami accidentally sa sakayan ng jeep. Nginitian lang namin ang isa't isa. After nun, nagkaroon ulit kami ng connection. Naging okay kami. Akala ko wala nang problema kasi wala kami ni boyfriend that time. Away bati kasi kami. Kaso palagi kami naaayos kasi palaging naghahanap ng way si boyfriend para magkaayos kami. Jesus Christ. Ah, hindi ko alam kung sino mas kadiri sa inyo ng boyfriend mo. No? Ikaw ba na, alam mo yon, maraming hoe tendencies o yung boyfriend mo na, alam mo yon, walang self-respect? Sinabi ko sa kanya na naging okay ulit kami ni boyfriend doon sa second guy. Pagkatapos nun, nasira ulit kami. Nagsisisi ako nung nawala ulit siya kaya naghanap ako ng pag-aawayan namin ni boyfriend. Ina! Natingnan yung kamay ko, pre. Ano? Parang hindi ko gusto mag-advise. Parang gusto ko manuntok. Nung nakahanap ako ng pag-aawayan, hindi ko na siya pinansin kahit araw-araw siya nagme-message sa akin kasi decided na talaga ako na hindi makipagbalikan kasi sobrang mahal ko talaga si second at feeling ko kami talaga kasi ilang beses kami bumabalik sa isa't isa. Alright, feeling ko maayos pa kaya balak ko sana ayain si second lumabas sa birthday niya. Bumili ako ng gifts tapos nakita ko na may nililigawan na pala. In-story niya yung girl nung birthday nito. Nung nalaman ko na malaki yung possibility na hindi ko matuloy, nakipag-ayos ulit ako sa boyfriend ko. Oh my God. Nakakadiri ka, ina mo. Mahal ko boyfriend ko pero hindi ako masaya. Alam niya yun kasi sinabi ko sa kanya yun. Ano ba yung boyfriend mo? Walang panga sa mata, di ba? Tatlo lang yung daliri. Bakit ganito ka? Bakit sobrang wala siyang self-respect? Bakit wala siyang self-worth? Ano ba yung view niya sa sarili niya? Pakiramdam niya ba wala na magmamahal sa kanya kaya panay tanggap niya sa isang Madami na siyang nagawa para sa akin pero hindi yun ang mga hinahanap ko. Sinabi ko din sa kanya na gusto ko rin ng mga dates and mga gala na hindi siya ganun kaya humanap ako ng makakatrip ko sa mga ganun bagay. <sighs> Siya kasi kailangan ko pang sabihin kung paano ako mahalin. Saka hindi niya ako kabisado, ultimo paborito kong kulay hindi niya alam. Sino may pake sa paborito mong kulay, no? Kami ng girlfriend ko magsi 6 years na kami. Hindi ko alam kung ano yung paborito niyang kulay kasi hindi siya nagmamatter sa relationship namin. Hindi siya sobrang dynamics breaking, no? Kung ano yung paborito niyang kulay. Most likely, parehas kami hindi fixated sa mga paborito naming kulay, no? Hindi siya nagmamatter sa amin. Feeling ko naghahanap ka na lang ng mga flaws, no? Para ma-justify mo kung bakit hindi mo talaga sobrang gusto itong karelasyon mo ngayon. Ay, hindi niya alam yung paborito kong kulay. Who gives a f***, bitch? Yung isa, kabisado ako. Bago ako nakipag-ayos dito sa boyfriend niya raw, nangako siya na magbabago na raw siya, alam niya na raw yung mga gusto ko. Ayun, nilalabas niya na ako tapos inuuwian ako ng pasalubong pagpupunta siya sa amin. Ginagawa niya lahat, wag lang ako mawala sa kanya. Jesus Christ, walang self-respect yung boyfriend mo. Oh my God, deserve niyo isa't isa, no? Hindi ko lang talaga siya ka-vibes kaya hindi ko siya nakagaanan ng loob kaya nagawa ko yung mga yun. So biktima ka pa pala, no? Hindi ka man loloko, biktima ka ng kawalan nyo ng similarities nung taong pinili mo in the first place. Pero dahil sa ginawa ko na yun, parang doon ako nakahanap ng totoong pag-ibig. Hindi pa rin ako makausad. Mahal ko talaga yung tao na yun. Lagi ko siyang naiisip. Sobrang mahal ko siya to the point na pinagtatanggol ko siya sa mama ko saka sa pamilya ng <laughs> boyfriend ko. What? What? Gusto kong manakit. Gusto kong manakit. Legit. Sino ba tong hype na to? May connection pa rin naman kami. Mutual kami sa FB and TikTok. Sobrang strong ng connection namin na parang ayaw namin mawala yung isa't isa kahit na nakatali kami sa iba. <laughs> Oh my God. Oh my God. Ramdam ko na sobrang genuine ng feelings namin sa isa't isa. Wala lang kaming magawa, especially ako na di makawala. Anong hindi ka makawala? Panay balik mo dito sa taong to, no? Sa tuwing nakakaramdam ka na mag-isa ka. Kung 3 taon kami ni boyfriend, 3 taon ko na rin siyang minahal. Anytime parang ready ako iwan yung boyfriend ko pag bumalik siya. Kaso minsan naiisip ko pag hindi naging okay pagsasama namin, baka wala na akong balikan. Oh my God! Oh my God! Hindi mo mahal yung boyfriend mo ngayon. No? Takot ka lang maging mag-isa. Oh my God! Sayang naman yung taong sobrang mahal na mahal ako. Ang hirap. Ito ma-advise ko sa'yo, no? Kailangan mo ma-realize na sobrang selfish mo, nakakadiri kang tao. At kailangan palayain mo na yung boyfriend mo ngayon kasi isa kang tao na hindi ka capable mahalin yung taong yun. No? Hindi ka takot mawala siya, takot ka lang maiwan. Hindi mo siya kinikip dahil valuable siya sa'yo. No? Na-realize mo lang na meron siyang value kaya mo siya kinikip. Isa ka lang greedy na tao na ayaw mong pakawalan ng isang tao kasi napakakupal mo. Oh my God. Eto ka at ito yung gusto kong gawin sa'yo. Alright, pasensya na sa outburst ko, no? Yeah, hindi mo kailangan na advice ko, no? Kailangan mo na therapy. Kailangan mo iwan yung mga taong involved sa storya na to, no? Kasi mga biktima sila ng isang taong pangit yung ugali at ikaw yun. Kailangan mo mag-reflect. Humarap ka sa salamin siguro mga 12 hours a day, tapos basahin mo ulit yung letrang sinend mo sa akin hanggang sa ma-realize mo kung gaano kakupal. At para doon naman sa boyfriend, no? Sana, kung sakali mag-viral man to, no? At makita mo yung video na to, please, Magkaroon ka ng self-respect, no? Sana makilala mo yung sarili mo gamit yung video na to. At yun na yung video na to, mga pre. Good morning nga pala. Sheesh.